<laughs> So, ayun, good evening. Good evening, guys. <laughs> So, ang gagawin ko ngayon ay mag-iimpake na ako kasi paalis na ako bukas. So, ayun. Pabalik na ulit sa barko. So, kaya ako nag-video kasi para sa mga baguhan na sasampa. Tips lang. Kung susundin nyo, okay lang. So, pag bago ka pa lang or kahit mga datihan, katulad ko, ito yung madalas na ginagawa. Siyempre, first na dadalhin mo on board, para sa akin, and yung iba din, nagdadala sila ng mga pang-personal na gamit. Kasi sa US is dollar, so mahal. Yun, kuripot ako. <laughs> So, eto. Papakita ko sa inyo yung mga binili ko. <coughs> So, ito, pag magbabarko ka, ito yung mga importante na kailangan mong dalhin sa barko, on board. So, eto. Ako, bumibili ako ng sabon. So, pinakauna, sabon na panlaba. Yan. Yung binili ko ay 7 kilo, 7.5 kilos, yan. 7.5 kilos yan. Tapos, syempre, eto, bumili ako ng sabon. Ito yung gamit ko, Safeguard. So, eto nga, tatlo, pang isang kontrata ko na to. Bali, siyam yung laman nito, tatlo yung isang ganito. Siyam yung laman, kasi mahal sa barko to. <laughs> Tatlo. Tapos, syempre, pag may sabong pampaligo ka, dapat may shampoo. So, sa akin, ito, kasya na to, isang kontrata. Kasi yung kontrata ko ay 6 na buwan lang. So, 3 months, 3 months. Ako lang naman gumagamit. And then, syempre, may panlaba na tayo ng damit, may pampaligo. Kailangan natin ng toothpaste. So, eto, apat. So, siguro kung magkulang man to, isang piraso na lang, apat. So, yung brand is Happy. Kasi gawang Pinoy. Tapos, toothbrush, syempre. Partner ng toothpaste. Ito yung mga basic na dinadala ko on board. Yung mga damit na dinadala ko ay konti lang kasi hindi ako mahilig mag-party. Ano lang ako, trabaho cabin lang. So, Ayun, more on uniform. Brief pala, dala kayo ng madaming brief. Medyas, yon. Isa yun sa madami kong, asa ba yung medyas ko? Nandun. Meron akong 10 pares na medyas kasi nawawala sa laundry. <laughs> Tapos, brief din. Yon. Tapos mga puting damit. Then, pang-ahit. So, hindi naman makapal yung balbas ko. So, okay na to sa akin. Nagagamit ko lang nito ay, ito ano to, 6 na peraso. Magagamit ko lang yung tatlo. Kasi, every 2 weeks ako nag-aahit kasi wala naman akong balbas. Pero, sa trabaho kasi namin, lalo na sa kusina, bawal yung madaming, yung may mga ganito, balbas ba. Syempre, next is pabango syempre. So, hindi naman ako ano, ito lang, Bench 8 lang, dalawa. Sobra na yan. Kasi hindi naman ako nagpapabango sa barko. So, eto, pabango syempre. Tapos, panlagay sa kilikili, syempre. Ito yung importante. Makalimutan mo na yung pabango, yung panlagay sa kilikili. And then, lotion. <clears throat> Ito, bumibili ako ng lotion kasi sa kamay, sa trabaho, pang ano, nag-gloves kami lagi kaya sa kusina yung trabaho, kailangan ng ano na, moisturizer para sa dry skin. So, kailangan natin to. Ito, syempre, pag tumatagal ka na sa barko, sumasakit yung likod mo. So, isa to sa mga dapat dalhin, Salonpas. Sikreto ng mga nagkakaedad. Next, to may binili ako, Bactidol. Syempre, para mabango yung hininga natin. And then, syempre, nasa kusina ka nagtatrabaho, maraming mga magnanakaw ng gamit, huwag niyong kakalimutan, kandado. Ito ano lang to, dalawa 400 na. Sa US mahal to. Kaya dito ako sa Pinas, ayun, tatlong kandado kasi hindi ko alam kung saan ako ma-assign. So, may tatlong kandado akong reserba. Yung matitibay, panlaban sa mga magnanakaw sa kusina. Ano pa? Next. May nakalimutan ako. Bukas bibili ako ng panlinis sa tenga. Wala pa akong ano. Yun yung isa sa nakalimutan ko. So, ayun lang.
Syempre, may red scarf tayo, uniform, tapos konting damit lang na pantulog, at mga dalawang piraso lang siguro na panlakad, yun lang. So wala, hindi ako namimili. <laughs> Tapos pag uwi ko, walang laman yung maleta ko, pwedeng magpasabay. So yun lang.